Positibo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na kaya pang mapababa ang presyo ng isda sa bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas sa produksyon nito. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Naniniwala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na posibleng maabot ang singkwenta pesos sa kada kilo ng bangus sa bansa. Ito ay kung mapananatili ang supply ng bangus na magre-resulta sa pagbaba ng presyo nito sa mga pamilihan. Ayon kay B F A R spokesperson Nazario Briguera, may mga kailangan silang gawin upang masiguro na maaabot ang tinatarget na pagbaba sa presyo ng bangus.
May mga prosesong kailangan din nating uh, ano ano uh, sundin. Siyempre, unang-una dyan, kailangan mas uh, paramihin pa natin yung ating uh, mga supply ng fingerlings. Kaya ito nga din yung uh, programa ng uh, gobyerno, no? Meron tayong National Broodstock Development Program. Uh, mas pinararami natin yung mga inahang, inahing bangus, uh, inahing tilapia, para mas uh, dumami din ang supply ng ating similya ng bangus at uh, tilapia.
Pero kung si Senador Cynthia Villar naman ang tatanungin, nakadepende pa rin sa development programs ng Department of Agriculture ang target nitong mapababa ang presyo ng bangus sa bansa.
Madaling sabihin na uh, your aim is this one. Are you doing something to achieve it? Di ba? Katulad nung twenty pesos rice. Pero alam natin na to produce that, we have to have a developmental plan. We have to mechanize, we have to uh, teach them how to make better seeds so that their productivity will increase. We have to train them. That's why I built farm schools.
Sa monitoring ng D A, nasa isang daan pitumpung piso ang kada kilo ng bangus sa mga pamilihan. Nananatili namang stable ang supply ng isda kahit may mga ipinatutupad na closed fishing season. Habang napunuan din ng imported na galunggong ang demand sa mga pamilihan. Samantala, nanawagan ng B F A R sa mga nag-aalaga ng aquaculture commodities na sundin ang tamang proseso dahil sa pinangangambahang epekto ng El Niño sa sektor ng agrikultura. Bernard Ferrer para sa Bayan.